Guys, kailangan ko nga pala makakuha dito ng emerald. So tara, tulungan nyo ako. Baka swertehin, baka nasa paligid lang yung emerald. Tara, lakad tayo. Ayoko nang gumawa na ng mga pickaxe. Tatamad ako. Maghahanap na lang ako dito. Baka may bundok. Tapos, pagka may natin nun, malay mo, biglang may emerald. Guys, sana naman manalo ako dito sa content na to naman talaga. Gusto ko naman talaga. Tsaka i-follow nyo ako, guys. Ito yung first content ko ng Roblox. Sana wait. Chest yun ah. Wait. Basagin ko ba to? O kaya to? Buksan ba natin yan, guys? Buksan natin yan. Sige na nga. Uy, emerald pala yun. Hala, panalo na tayo. Grabe naman talaga to. Thank you naman talaga, Minecraft. Grabe naman yung Minecraft. Eh, di panalo na ako. Ano pa bang gagawin ko? Follow, tsaka like ah. Tsaka comment na rin kayo para mas maganda. Yee! Balik kayo. Mag-upload pa ako ng maraming video. Bye guys! Pero guys, pwede bang suportahan nyo ako dito sa vlog na to? At sa mga Minecraft na i-upload ko. Bye!